Po si Eva. Po. O di, hindi na lang si Adan ang tao dito. Mayroon nang linikha ang Diyos na katawang tao. Ito na po si Eva. Makalipas po ng 15 taon, po, 15 taon, ay mayroon na naman yung tinig na nagsasabi kay Adan na sabi niya, "Adan, gamitin ninyo ang inyong kasarian na magpamilya para mayroon kayong turuan na magpuri sa Diyos, magpuri sa inyo." O, ito na po yung umpisa po ng tao sa mundo. Nagpamilya si Adan at Eva, nagkaroon sila po ng apat na lalaki na anak at apat na babae. Bali, walo sila. Paris-paris. Wala namang tao na iba. Wala. Ang mga lahi lang ni Adan ang pinagmulan natin. Si Adan ang umpisa. Kaya ito po ay kaamaan ng Diyos sa Ilocano. Kaamaan iti Diyos. Sitayo amin ket kaamaan ti Diyos. Pamilya po, yung pamilya. Yung gaka-gaka, kaputotan nyo. Po, kaputotan. Ang gaka-gaka. Po. So, sitayo ngarud, kakabsat, diay gaka-gaka ni Adan. Sitayo ti kaputotan ni Adan. Sapagkat si Adan po ang pinagmulan lahat ng mga tao dito sa mundo. Walang iba. Sapagkat si Adan nga ay kumuha ng lupa, ang lupa ay nagkatawang tao, nililok niya, ito na po si Eva. Dito nag-umpisa ang tao po sa pamamagitan ng pagpamilya ni Adan at Eva. Pero ito nga po ay ikinubli po ng matalino. Kung sino-sino na lang ang sinasabi nila na pinagmulan ng mga tao. Sa mga matatalino, sabi nila, ang mga tao daw ay nagmula sa ipi. Po, nagmula sa ipi man o sa mga gorilla, yung malalaking unggoy. <laughs> Gorilla. Po. O, sinasabi ng science, dito na mag-away si El Soriano at saka sa matalino. Po, na hindi daw. Po. Na totoo naman. Wala naman nagmula sa unggoy na tao, wala. Kung mayroon mang unggoy po, kasi po yun ay ugali ng mga tao, ugali ng tao, yun. Reincarnate na. Bakit nagkaroon ng unggoy? Kasi ang tao, madamot, di ba? May istorya naman ng unggoy.
Oh, kung nag-aaral kayo ng ano, sa elementary, istorya ng Pagong at Unggoy. Po. O, si Unggoy mapanglamang. Po, si Pagong na sabing walang alam, pero si Pagong matalino. Hindi si Matsing, hindi si yung Unggoy. Diba po? O. Kaya sabi ni Pagong kay Matsing, huli man din, pero nakakahabol pa rin, you know. Oh, ganun ang istorya eh. Oh. Kaya nga, ang mga ugali ng tao, may mabagsik, may mga hayop na ugali. Kaya nga, sabi niya, Ama Martiniano noon, po, hindi kayo masasaktan at palaging bida kayo sa Promised Land. Di ba? <laughs> Sabi niya, Ama Martiniano, lahat po ng mga mababangis na hayop ay ikinulong ni Ama Martiniano sa Promised Land. Oh, ha, biro yun, biro mong salita yun. Lahat po ng mga mababangis na hayop ay ikinulong ni Ama Martiniano sa Promised Land. Oh. Eh, hindi namang hayop ang ikinulong ni Ama Martiniano doon. Tao naman. Pero may mababangis na ugali. Oh. Oh, yung mga ugali po kasi kung bakit sabi ni Ama Martiniano, ang mga mababangis na hayop. O, katulad noon, inapatunayan namin. Sabi nila sa amin, nagpunta kami, nagpunta daw ang mother manggulo sa Promised Land. Tignan mo naman ang bagsik nila. Eh, si Rambo Ancheta. O, nagrambo na, di ba? Ang babangis nga nila. Po, parang hindi tao yung kaharap. Yan bang, o kung ngayon, sabihin ko, yan bang katuruan? O di hindi maganda, no? Po, eh patawarin niyo ako. Kasi, nagpapaliwanag lang. Kasi kung ganun lahat ang gawin natin, paano natin mapatunayan yung katuruan? Iisang Diyos. Po, na mayroong pasensya, konsensya. Po, yung katuruan na sinasabi natin, kung ganun naman. Eh, walang naiba sa atin, iisang pamilya lang tayo eh. Kami po ay motherland, kayo po ay father o yung promised land. Po, kayo ang ama, kami ang ina. Paano tayo magkakausap? Paano natin papatunayan yung lahat ng nalaman natin sa ama at ina? Kung gano'n naman ang mangyayari. Sa ayaw niyong matanong. Oh, eh nagtatanong lang naman.
Ayaw niyong sagutin? Kami manggulo? Oh, mag-isip naman kayo. Oh. Kasi ang gusto lang namin makipag-alal para mapatunayan o mapatotoo yung katuruan po. Eh, pero kung ganyan, hindi nyo naman ipaliwanag, eh paano namin malalaman? Kaya nga, paulit-ulit na sinasabi namin na kaya kami na balik ng balik sa Promised Land para malaman natin, malaman namin, makinig namin, mapakinggan namin ang pagpapaliwanag niyo tungkol sa tatlong personang kinabubuhayan natin. Eh, wala naman nagpaliwanag doon. Oh, wala. Sinasabi lang na yung salita ni Ama Martiniano, sabi ni Ama Martiniano, ang makapangyarihang Diyos ay lumikha ng tatlong personang ikinabubuhayan. Yun lang. Tapos na. Ah, hindi paliwanag niyo kung paano. Po. Eh, wala. Ngayon, ipinipilit nila yung 46 discipline na. Yun daw ang katuruan ni Ama Martiniano. Malalaman mo ba ang isang Diyos na sa 46 discipline? Hindi. Kahit sa 10 utos o sa 10 bilin na sinasabi nila, hindi mo malalaman ang Diyos doon. Hindi. Kasi ang 10 utos o 10 nga bilin, mayroon na sa iyo eh. Eh paano naman napunta yan sa iyo? Yung 10 bilin na sinasabi ninyo, paano naman napunta sa iyo yan? Alam mo kung paano? Hindi eh. May paliwanag pa yun. Pero wala nang nagpaliwanag po. O ngayon, dito sa Motherland may papaliwanag, eh kami na ang nagbago. Binago na namin yung katuruan. Binago ba namin? Hindi. Sapagkat hindi mo mababago yung katuruan. Hindi. Kailanman hindi mo mababago. Isang Diyos na makapangyarihan, paano mo baguhin yan? Yung tatlong beso na kanyang linikha, paano mo mababago yan? Oh, mababago mo ba ang langit? Hindi. Mababago mo ba ang lupa? Si Adan, mababago mo? Hindi. Hindi mo mababago yun. Yan lang, yung katuruan po, yung langit may papaliwanag. Kilala niyo ba ang langit? Oh, hindi niyo ipinaliwanag po sa Promised Land. Pero dito po sa Motherland, maipapaliwanag na po ang langit. Ang langit po ay buhay. Buhay po. Ano po yan? Buhay na yan. Diyos.
At hindi lang buhay, hindi lang Diyos, ito po ay Ama pa natin. Po. Yan ay triple na, di ba? Ama, langit, buhay, Diyos. Oh, hindi lang tatlo, apat pa. Po. Ganon po yung salita, katalinhaga. Po. Na yung isang salita, isang bigkas ay mayroong kahulugan. At bawat kahulugan ay mayroong kapaliwanagan. Ngayon, ang buhay ay mayroon na sa atin. Paano naman napunta ang buhay sa atin? O, paano? Nang dahil po sa Ama. O, ito na, may papakilala na naman yung Ama. Nasabi ni Ama Martiniano, wala pang makakilala sa Ama. O ngayon, dito na naman, may papaliwanag na naman yung Ama na iyon. Yon po ang Ama ng pinagmulan ng buhay natin. Sino? Si Ama Adan. Po. Sapagkat si Ama Adan ang personal ng buhay. Personal ng Diyos. Po. Personal ng langit. Na ito po yung idinemonstra po ni Ama Martiniano. O, yan sinabi nila sa Promised Land. Ang sabi nila sa Promised Land, si Ama Martiniano ay demonstra ni Adan. Kayo nagsabi noon. Pero hindi ninyo ipinaliwanag na si Ama Martiniano ang demonstra po ng hari ng buong mundo. Di ba naman yun? Oh, kaya nga, yung salita ni Ama Martiniano sa inyo, nasabi niya, Ama, sabi ni Ama Martiniano eh, alam ni Ama Martiniano yung mangyari sa hinaharap. Kaya nagsalita si Ama ng ganito. Ama, bakit sila naiba sa amin? Sabi nila, eh isa lang ang maestro na nangaral sa amin, ikaw lang. Si Ama Martiniano po lamang ang maestro na nagturo o nagsaysay ang katuruang ito. Eh bakit sila ay naiiba sa amin? Po, ay diretso ko na, diretso ko na yun. Kami na yung naiiba. Po, sapagkat kami na ang magpapakilala sa kinakausap nating tao na hindi nyo nakilala. Hindi ninyo nakilala. Pangalan lang, Yung wangis lang, yun lang ang kilala ninyo. Po, o masakit man, pero ito ang totoo. Sapagkat nung sabihin ko sa kanila, si Ama Martiniano ang personal ng langit, personal ng Diyos, personal ng buhay, sabi nila sa akin, huwag ko daw sasabihin yon dahil hindi sinabi ni Ama Martiniano. Eh bakit sasabihin kasi ni Ama Martiniano yon? Po. O, di wala nang nakakilala sa kanya kung siya ang nagsabi. Ah, kaya mayroong nakakilala sa kanya. Po. Kaya nga yung mga salita na binitawan niya sa mga taga-Promised Land. Oh, una kay Loida, sabi niya. Loida, alam mo ba, sabi ni Ama, na lahat ng kasalanan ay nagawa ni Ama. Oh, siyempre, hindi naman nagtanong kung bakit ganun ang sabi ni Ama. Di ba po? Oh, wala, basta nakinig lang. Oh, sapagkat, bakit ganun ang sabi ni Ama Martiniano? Sapagkat si Ama Martiniano ang personal ng buhay. Kung sino man yung may buhay na gumawa ng kasalanan, nagawa ni Ama Martiniano yun. Sapagkat kasama natin ang buhay po, yung Diyos. Kasama natin. Kaya nga hindi mo mapagtalikuran. Oh. Kaya nga marami po ang kwan eh. Marami ang nagsalita na hindi nakilala si Ama Martiniano. Pero may papakilala na nga. May papakilala. Oh. Ah. Ang idinemonstra po ni Ama Martiniano ay ito po si Adan. Si Adan po ay hari ng buong mundo, pero walang nakakilala sa kanya. Sapagkat ang kinilala ng mga tao na hari ay yung hari-harian po, hari-harian, si Kristo. Kaya nga sabi ko noon, hindi pa kinilala sa Juda Israel si Kristo na isang hari. Hinahanap nila. Nung nahanap nila si Kristo, pinarusaan. Po. Pinarusaan si Kristo. O di walang nagtanggol sa kanya na mga sundalo niya, wala no. Kasi wala namang sundalo si Kristo eh. Hindi naman kasi ari. Hindi. Sa salita lang naging hari si Kristo. Pero wala siyang kaharian. Oh. Si Adan mayroon kaharian po. Sapagkat ito po ay inihanda po ng Diyos, ang kaharian ni Adan. Po. Kaya si Adan po ang nagmamay-ari sa buong mundo, sapagkat ang Diyos nga, kung sa likha tayo po mapunta, ang Diyos po ay naghanda. Siya po ang naghihanda ng langit at ang lupa, is sinong tagapangasiwa? Si Adan. Po. Ito na yung ano, yung kung yun ang kilalanin natin.
Ang Diyos po na makapangyarihan ang lumikha ng langit at ang lupa. Ngayon, si Adan kaya niya nilikha sapagkat siya ang tagapangasiwa ng langit at lupa. O, di siya ang kaharian, siya ang ari, siya ang may-ari. Sapagkat si Adan ang gumamit ng langit at ang lupa. Bakit? Ay si Adan ang nagpamilya eh. O, sinong may tahanan nito? O, di si Adan. O, pero ito nga yung kwan, hindi natin kilala si Adan. Kaya sabi ni Ama Martiniano, walang nakakilala kay Adan. Ah, di ba po? Eh ngayon, may papakilala na si Adan sa inyo. Po, na ang Adan, ang Diyos po at kay Adan, iisa lang sila. Po. Kaya si Adan ang tagapangasiwa ng langit at lupa sapagkat si Adan ang tao. Ang Diyos po ay hindi tao. Ngunit yun po ang kapangyarihan. Oh, yung Diyos. Oh, yun na, nanahan na kay Adan. Kaya, yung salita doon sa Promised Land na sabi nila, langit po ang trono. Hindi. Po. Hindi langit ang trono. Ano? Si Adan. Sino po ang nagtrono kay Adan? Yung langit. O yung buhay. Oh. Oh. Yan ang personal eh. Hindi na ngayon sa langit. Hindi na. Oh. Kundi si Adan na ang trono. Oh. Sapagkat ang ibig sabihin nun, ang Diyos po ay nagkatawang tao na, yun na yung trono. Yun na po yung kaharian ng Diyos. Si Adan. Po. Hindi sa langit pagharian, hindi. Si Adan po ang kaharian ng Diyos. Kaya tinawag namin na si Adan ay hari po ng buong mundo sapagkat si Adan ang tunay nga na hari. Hari ng buong mundo. Hindi lang sa kanya, hindi lang sa kanya yung mundo po, kundi siya po ay talagang hari pa. Siya po ang hari ng ating buhay po. Kaya nga, kung bakit natin mayroong matawag na hari ng mga hari po, sapagkat ang hari po ay hindi buhay, ay hindi tao, yung hari na sinasabi namin, yun po yung Diyos po. Oh, na ang kumatawan po ng Diyos na yan, si Adan, ang katawan. Oh. Kaya ang buhay, ito po yung hari na hindi natin kilala. Oh, kilala ba ninyo ang hari?
ng buong mundo, ito na yung buhay. Ito yung hari ng mga hari. Sapagkat ang haring yan, kung yan ang lilisan sa'yo, oh, wala na. Wala ka nang magawa. Kahit maraming libo-libo pa ang sundalo mo. Oh, ngunit kung itong buhay na ito, yung ari na yung nagmamando sa'yo, oh, yung bumubuhay sa'yo na ari, kung hindi mo kilala, kung lalayasan ka, wala na. Wala ka nang magawa. Kilala niyo ba yun? Oh, ngayon pa lamang po, may papakilala. Sapagkat ngayon pa lamang, maisaysay po o masasalaysay, yun po yung Diyos na nasa ating lahat, na walang nakakilala sa nakaraan. Pero ngayon po, may pakilala na, may paalala na sa inyo po na kaya balikan po ninyo ang pinagmulan. Sapagkat hindi po ang hindi marunong lumingon sa pinagmulan ay hindi makararating sa paruroonan. Saan, bakit may salitang ganun o bakit, saan ba tayo paroroon po? Sa sementeryo ba? Hindi. Paroroon po tayo sa buhay na walang hanggan. Oh, <laughs> hindi sa kamatayan. Po. Kaya nga dito na mapatunayan po yung buhay na walang hanggan, ang tatanggap po ng buhay na walang hanggan, yung nakakilala sa pinagmulan. Po. O kung hindi nyo kilalanin ang pinagmulan ninyo, kahit gusto nyo mabuhay ng walang hanggan, eh hindi kayo mabubuhay na walang hanggan. Sapagkat ang magbibigay lamang ng buhay na walang hanggan ay yung tunay na pinagmulan. Oh. Ay, kailangan kilalanin ninyo na nga ang buhay ninyo, sapagkat walang nakilala. Pag makilala na ang buhay, makilala mo ang buhay, makilala mo ng katawan, o hindi mo na isubsob sa trabaho. Kailangan irespeto mo ang buhay at katawan na mayroon sa'yo. Katulad namin ngayon po, na nakakilala po sa buhay at katawan. Para sa katawan ang Sabado po, o para naman sa buhay ngayon Linggo. Yan po ang personal ng ama at ina natin. Sabado at Linggo, ito po yung magulang natin, ama at ina. Para ito po ay mairespeto mo, kailangan irerespeto mo din ang buhay at katawan mo.
Ayun na yung pagrespeto sa magulang. Sapagkat kung sa tahanan natin nirerespeto ang magulang, wala pang anak nakarespeto sa magulang. Sapagkat walang anak na hindi po napagdabugan ang magulang. O kahit gaano kayo kabait. O, kahit gaano po kayo kabait, hindi naman kayo mabantayan, pero kung ang magsasabi ng katotohanan ay yung buhay ninyo, maging ako po ay tama. O, pag sinasabi ko, ito po ay maging tama kung ang buhay po ninyo ang magsaksi sa inyo. O, sapagkat wala namang nakakilala sa magulang eh, wala. Ang pagkaalam lang natin, eh, magulang lang. Magulang lamang. Di ba? O, pero ngayon po, may papakilala na sa inyo, ang tunay na lumikha po sa inyo, magulang ninyo, magulang natin. O, yan ang lumikha sa atin. Hindi yun po yung nagisnan natin na sinasabi sa libro na siyang lumikha sa atin, peke yun. Oh, peke, hindi totoo. Kaya nga nung punta kami sa Lipon, sabi ni Jose Abadiano, sabi niya, pasensya na. Ang sabi niya ay papatunayan niya daw na ang libro Biblia ay totoo. Oh, yan ang sabi niya. Eh, yan naman ang sabi po. Eh, mahirap naman yung makidebate. Di ba po? Pero dito muna ipapaliwanag, dito lang namin ipapaliwanag po, sapagkat yung ang debate papatunayan niyo, totoo. Totoo naman. Yung naisulat sa libro Biblia, totoo. Lahat naman ng naisulat sa libro ay totoo, pero hindi po naayon sa Diyos. Po, hindi naayon sa Diyos yun. Totoo man o totoo, pero hindi po naayon sa Diyos. Po, yung sinasabi ng libro Biblia. Nagaganap? Nagaganap.